Magandang buhay mga kaaraw. Yan na po ang ating chef. Napakasarap po ng kanyang menu for today. Anong menu mo, mahal? Hi ka muna sa aking vlog.
Ensalada.
Hello mga kaaraw!
Ensalada peta con verdura.
Mm nga. Pasta de verde. Ensalada yun, mahal, no?
Ensalada, sí.
Mm-mm. Kasi yan ang kanyang first plate ngayon. Ano ngayon second plate?
Pollo al horno con patatas.
Para yan sa sixteen persona, mahal.
Sí.
Ayan po ang trabaho namin dito. Siya po ang tagaluto. Tapos ako po yung taga-serve sa mga client namin. Uh, ang amin naman pong client ay minsan ay two times a month pumupunta. Halimbawa po ay Friday ng gabi ang punta. Ang alis po nila ay Sunday nang makakain ng tanghalian. Tapos mauulit po yun eh, siguro makalipas po ang makalipas po ang ten days or fifteen days. Ito po para sa sixteen persona po, mga boys po at saka po isang pare ang aming bisita. Kasi yung pare po ang mag-mimisa everyday. May araw po at may oras po sila ng pagmimisa. Ito po yung masarap na magluto. Yun. Sabi nga po sa akin ng director eh, ang swerte mo sa mga pangasawa mo kasi ang sarap magluto, sabi. Sabi ko opo, kasi siya po ay twenty-nine o thirty years na kusinero, no, mahal?
Sí.
Ayun. Tapos ang second plate po namin ay oven na manok. Ito po siya, oh. Yan. Naka-oven na po siya, nililechon na siya or lechon. Kasama na rin po kami dito pero hindi po kami magpapasta. Ang amin po ay kanin. Yan. Steady lang po tayo dito sa kanyang ginagawa. At ako naman po may gagawin dun sa kabila. Baka wala po kayong marinig nagsasalita. Shout out po sa lahat ng mga followers, mga viewers. Maraming maraming salamat po. Paki-follow nyo po ako, paki-subscribe nyo po. Pakitulungan nyo po akong umangat ang aming channel, naming mag-asawa. Yan po ang boss ko dito. Siya po ang boss dito. Ano nga, boss? Mm. Wow, ang sarap. Decolor, decolores na decolores ang labas niya. Iwanan ko muna dito ikaw at ako'y mag uh, iimis doon sa kainan. Bale. Ako. Ito po ang aming, anong tawag dito? Pa, ensalada.
Ensalada pasta.
Mm. Magsalita ka, mahal, ha?
Ah.
Iimis lang ako.
Itatago muna niya sa rep ang kanyang pagkain kasi maaga pa. Mamaya pa. Yan kasi kinakain ng ma, ma, malamig.
Malamig.
Kaya kailangan niya munang itago sa rep. Tapos mamaya, na, mamaya po isi-serve ko pag ako ay nakapag ah, ah, handa na ng mga plato-plato. Ngayon ay maglilinis naman ako ng mga plato or maghuhugas ako. Yan. Ang paghuhugas naman dito ay mabilis, maano lang. Madali lang. Kasi may makina kami kasi ginagamit. Papasok lang na ipapasok namin dito. Yan. Tapos ibaba ko ito paandar. Tapos, hmm.
Magpunas muna ako ng mga nalabhan na. Sigurado nga kakasyan, mahal sa kinse ha. sixteen. Pwede kumain mo yung kay Jimenez. Maglalagay po ako ng dyaryo kasi nababasa-basa dito. Para iwas dulas. Mm. Magtatali ako ng buhok mamaya kasi nga magsiserve tayo ng pagkain. Wala akong panali din eh. Mamaya pag-akyat ko sa taas, kukuha ako ng pantali ng buhok. Lagyan muna natin ng ipit. Kasi talaga pong pag po sa kusina ang trabaho, kailangan po ang buhok ay nakatali. Kailangan po ang buhok laging nakatali para wala po siyang malaglag na mga buhok sa pagkain. Meron pa nga pong uh, yung naka ano, naka, ano ang tawag ba yung panlagay sa ulo?
Oh.
Yun. Yung para pang bonnet siya. Lagyan ko muna ng kaunting tali ang aking buhok. Okay lang yan. Kaya lang nalalaglag kasi sobrang nipis ng aking buhok. Okay na yan.
Ah, hanggang dito muna po ang aking vlog kasi nga po, ah, madami muna akong gagawin. At hindi ko po kayo madala doon sa aking gagawin. At maingay po din eh. Eh baka po mahirapan kayong manood or maingayan kayong panonood. Kaya mamaya po uli, maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, paki-follow niyo po ako, subscribe, like, at share po. Maraming maraming salamat mga kaaraw. God bless. Happy lang po tayo. Bye-bye.